Hello po sa lahat! Ngayong araw ay magluluto naman ako ng ulam. So simple lang yung ulam na lulutuin ko today. Ito yung shrimp or yung tinatawag nila na pasayan. So instead of mantika, gagamit ako ng butter. So ayan, inilagay ko na yung butter sa kawali. Tapos igisa lang natin siya sa ahos at saka sibuyas bombay. So kapag okay na yung ating ahos at saka sibuyas bombay, so pwede na nating ilagay yung ating shrimp or yung pasayan. So, ito na po yung aking pasayan na lulutuin. Bumili kasi ako ng pasayan, bali two hundred pesos. So, yung per kilo ng pasayan ngayon is three hundred eighty. So, two hundred pesos lang yung binili ko. And yan, depende kasi sa laki ng pasayan yung per kilo nila. Kapag malaki talaga, four hundred per kilo. Ayan, ito naman hindi naman masyadong malalaki. So, three eighty yung per kilo. So, ayan, igisa lang natin yung ating pasayan. So, konti lang yung sabaw talaga na lalabas at hindi na din ako magdagdag ng sabaw. So, ayan, timplahan na lang natin ng asin at saka magic sarap. And then, ayan, konti na lang at maluluto na yung ating pasayan. So, ayan, luto na yung ating pasayan. Napakasarap ng ating ulam ngayon.